Alam nyo ba na ang kamote ay isa sa pinakamagaling na panlaban sa acid reflux kung ikaw ay nagugutom? Tara na at panoorin ninyo ang video na ito para sa lahat ng may mga sakit na GERD or acid reflux. Good morning mga kajaming. So acid reflux is attacking. <clears throat> So anong ginagawa ko ngayon? Today is Tuesday, 4:30 in the morning. So parang that is my first time na nakatulog ako ng 11 o'clock to 4:30. So napakasarap na tulog na yun para sa akin since one month. So kahapon guys, bumili ako ng kamote. Kasi sabi ko magugutom sigurado ako nito. At alam ko na bawal yun sa ating may mga acid reflux yung mga tinapay, Skyflakes, itlog. Kaya ang ginagawa ko, naisip ko nag-try na kamote muna ang kakainin ko ngayon. So one thing ang ginagawa ko sa mga may acid reflux dyan at GERD, lahat ng kinakain nyo ay dapat isusulat nyo. At kung sakali mag-trigger sa kinain yung food, yung sikmura natin at nag-acid pataas, huwag nyo nang uulitin. Simula nung madiscover ko yung lahat ng sabaw, pero ang nakalagay lang ay kamote, tapos isda, at may malunggay. Ang lahok lang ay asin. Yun lang ang kinakain ko. Kunyari, bibili ako ng isang tilapia. So, yung isang tilapia na yun, hahatiin ko siya sa 5. Lalagyan ko siya ng maraming sabaw. Tapos asin lang, kamote nga, at saka yung malunggay. So, kakainin ko siya ng early morning, yung isang piraso, yung maliit lang na piraso ng tilapia. And then, 10 o'clock in the morning, merienda. Susunod ko siyang kakainin ay 12. Tapos 3 o'clock. Tapos kakain na niyan ulit ako ng 7 o'clock. So pinagkakasya ko yung isang tilapia na yon sa loob ng isang araw. Na yun lang ang sahog at yun lang ang panlasa. Bawal na bawal dito sa atin ang lalagyan natin ng luya, bawang, sibuyas, lalong-lalo na ang paminta. Or magic sarap at bitchin. Huwag na huwag niyong gagawin yon.
Ang isa sa pinakabagay na dati ay ako'y nanghihina at natatakot ako na umatake uli ang GERD ay pag hindi ka kakain. Kasi ang acidity ng buong stomach natin ay alam natin na yun yung pantunaw ng pagkain. So what if wala siyang matunaw? Ano mangyayari sa tiyan natin? So lahat ng acid aakyat yan, lahat ng pwedeng body reaction ng ating kaisipan or mentalidad ay magkakaroon ka na naman ng anxiety. Hihina ang iyong katawan sapagkat wala tayong kinakain. Ang tubig ay masasabi ko na painom-inom ka lang ng konti. Huwag baso-baso, huwag ano-ano. Lalo-lalo na kung wala kang laman ng tiyan. Ganun lang. At laging maligamgam. So sana, for today's video, sa lahat ng may mga acid reflux o GERD, lahat ng mga ginagawa ko ay ipupost ko dito para dahan-dahan kong masolusyonan. So kahapon, medyo okay. So pangalawang araw ngayon, medyo umu-okay-okay na ako in 1 month na aking karamdaman dito. So sana makatulong ako sa inyong lahat. Bye-bye! Till next time!